Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Fr. Jboy at tayo na po at magkape't Pandasal. Meron po akong kwento ukol sa isang paniki. Ayaw niyang magbanat ng buto para hanapin ang mga insektong kinakain niya. Isang araw, napadaan siya sa isang bahay na may hawla ng ibon. Nainggit siya sa ibon. Hindi niya kailangan maghanap ng makakain. Inihahain lang ng taga-alaga ang mga butil sa kanya. Masarap ang buhay na yon, sabi ni Pedro sa sarili. Kaya isang araw, nagpahuli siya sa isang batang may salamin. Nang inilagay na siya sa kanyang hawla, tuwang-tuwa si Pedro. Ngunit panandalian lamang ang kanyang tuwa. Sumapit na ang gabi at kumalam na ang kanyang tiyan. Inilagay ng bata sa kanyang hawla ang iba't ibang butil ng palay, sunflower at iba pa. Sukang-suka siya sa mga butil. Gusto niya ang mga insekto, ngunit wala siyang mahanap. Isang araw, nakalaya si Pedro Paniki. Umuwi siyang hiyang-hiya. Mga kapamilya, may magandang naidudulot ang mga kahirapan sa ating buhay. Nagiging matatag, malakas, at matibay ang mga taong marunong magtiis at maghanap buhay. Kaya manalangin po tayo. O Ama, yayamang ang lahat ng biyaya ay nanggagaling sa iyo. Ipagkaloob mong lagi naming maisip ang matuwid at gawin ito sa tulong ng iyong awa at patnubay. Amen. Magandang umaga po.